Kwento at Babala.
Naririnig niyo na ba kung gaano kamalumay ang mga pananalita na lumabas sa bibig ng isang mangangaral ng kaaway ng Diyos? Kung inisip niyo na ang isang demonyo ay may nakakatakot na anyo, yan ay taliwas sa mga pangyayari na nagaganap sa larangan ng pangangaral, na may kaugnayan sa pananampalataya, dahil sa panahon ngayon, ang kanilang mga anyo ay katulad na sa mga anghel at may boses na maaring magpapalambot sa iyong paniniwala. Uubusin nila ang iyong lakas at tibay sa pananampalataya, dalhin ka nila sa pinakamadilim na lugar sa iyong buhay, ilalayo ka nila sa Panginoon. Huwag po nating hahayaan na iba ang nakikinabang sa ating paniniwala, at maging sunod-sunuran na lamang sa mga pangangaral na mula sa dyablo. Kaya suriin natin sa pamamagitan ng video na ito, kung gaano kamabisang paraan ang kanilang ginamit, upang ang mga mahihina sa paniniwala ay maaring mapalayo ng tuluyan sa katotohanan.
Mula pa sa Lumang Tipan, sa panahon ng mga propeta, marami na ang mga babala tungkol sa mga maaring magsulputan na mga aral na hindi konektado sa katotohanan, na nagmumula lamang sa kanilang sariling interpretasyon at masasamang hangarin. Sa Aklat ng Jeremias Kapitulo lima bersikulo dalawampu't anim. Ito ang babala ng Diyos. May masasamang tao na kabilang sa mga mamamayan ko at nag-aabang ng mabibiktima. Para silang mga taong bumibitag ng mga ibon. Naglalagay sila ng mga bitag para sa ibang mga tao. Sa pamamagitan ng talatang ito, ay hindi na bago pa sa ating pandinig ang mga aral na pagmamay-ari ng mga masasamang puwersa, na walang ibang pinanggalingan kundi sa mortal na kaaway ng Panginoong Diyos. Ang puwersa ng demonyo ay pinaniniwalaan ng maraming relihiyon. Ang puwersa nito ay nagsisikap upang kalabanin at pabagsakin ang pundasyon ng paniniwala ng tao sa Diyos. At ang kanyang pagpapalaganap ng kanyang kasamaan ay siyang ang pinakamatinding kalaban ng Diyos at sangkatauhan. Ang katangian ng papel ng demonyo ay lubos na paiba-iba, mula sa pagiging isang epektibong pagkukunwari at pagbabalat kayo, ngunit ito pala ay mortal na kalaban sa puwersa ng manlilikhang Diyos. Ang paniniwala at aral na nagmumula sa mga demonyo ay nagkakaiba-iba depende sa kultura at relihiyon. Sa Kristyanismo, karaniwang itinuturo na ang mga demonyo ay mga nahulog na anghel na nagrebelde laban sa Diyos. Ang kanilang pinagmulan ay nauugnay sa pagkahulog ni Lucifer o Satanas mula sa langit dahil sa parusa ng Diyos. Sa relihiyong Islam, tinatawag silang jinn, at pinaniniwalaang nilikha ng Diyos mula sa apoy.
At hindi gaya ng mga tao na nilikha mula sa putik. May iba't ibang interpretasyon tungkol sa pinagmulan ng mga mangangaral ng kasamaan, na siyang kaanib ng anghel, na nahulog mula sa langit. Maaaring sila ay nasa ilalim sa kapangyarihan ng mga masasamang espiritu, o nasa ilalim ng kanilang matataas na ambisyon, at pangarap na kasikatan, o mga paniniwala na gawa lamang ng imahinasyon. Ayon sa aklat ng Isaias Kapitulo fourteen versikulo dose, nahulog ka mula sa langit, ikaw na tinatawag na tala sa umaga. Ibinagsak ka sa lupa, ikaw na nagpasuko ng mga bansa. Ibig sabihin na ang demonyo ay nahulog nagmula sa langit ngunit, ang kanyang anyo ay hindi likas na sa kanya na nakakatakot, kundi sa itong anyo na nagreresulta sa kaparusahan sa kanya ng Diyos. Dahil ito sa kanyang sobrang ambisyon na siya ay matulad sa Diyos. Subalit, ang salitang matulad siya sa Diyos, ay hindi niya kinalimutan nang siya ay itinapon na dito sa mundo. Ang salitang ito ay ginamit niya bilang pagpapatuloy sa nabibigo niyang ambisyon. At una niya itong ginamit sa taniman ng Eden, doon niya sinabi kay Eva na, sa pamamagitan ng bunga na ito, ay matutulad ka sa Diyos. Sa makatuwid, bilang paghihiganti sa Diyos, ginawa niyang kaakit-akit bilang panunukso ang kanyang mga salita upang ang isang tao ay tuluyang mapahamak at mapalayo sa Diyos. Ang mga salitang pangtutukso ay minsan nang ginamit niya mismo sa Panginoong Hesus. Sa aklat ng Mateo Kapitulo four versikulo five pito, ito ang sinabi ng demonyo kay Jesus. Kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, sapagkat nasusulat, sa kanyang mga anghel, ika'y itatagubilan, at sa kanilang mga kamay, ika'y aalalayan, nang sa mga bato, paa mo'y hindi masasaktan. Malinaw, na sa talatang ito, ay walang ibang ginawa ang demonyo, maliban sa pang-aakit at panunukso. At napansin natin sa talata na siya ay gumamit din ng kasulatan, nang sabihin niya sa Panginoong Hesus. Sapagkat nasusulat, kaya, hindi nakakapagtataka, na maraming mga huwad na mangangaral ngayon sa lipunan natin, na gamit-gamit rin ang kasulatan, dahil yan din ang ginamit ng ama nilang demonyo, ayon sa aklat ng Juan Kapitulo eight versikulo forty-four. Ito ang sinabi, kayo'y sa
Inyong amang dyablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Sinabi ng talatang ito na ang demonyo ay hindi nananatili sa katotohanan, ibig sabihin, siya ay lumabas mula sa tunay na pananampalataya, At ngayon na nasa labas na siya sa katotohanan, ayon sa talata, siya ay magiging kalaban na sa mga mabuting mangangaral, at nabibilang na sa pangangaral ng demonyo. Ngunit, dapat nating tandaan na ang demonyo ay naniniwala din sa Diyos, na mababasa natin sa sulat ni Apostol Santiago Kapitulo dos versikulo labing-walo. Ito ang sinabi, ikaw ay sumasampalataya na ang Diyos ay iisa, mabuti ang iyong ginagawa, ang mga demonyo man ay nagsisisampalataya, at nagsisipanginig.
Ang talatang ito ay malinaw na nagbibigay ng isang babala, na kailangang mag-ingat, dahil ang demonyo pala ay mapagbalat kayo. Ito pala ay maaring makikita natin na mangangaral din sa salita ng Diyos, dahil sinabi sa talata, na sila din ay nagsisisampalataya, at sila din po ay gumamit ng kasulatan. Kung ang nasa isip natin, anyo ng isang demonyo, ay madaling makikilala dahil tiyak na ito ay pangit at nakakatakot. Nagkakamali po tayo ng inaasahan, dahil ang demonyo ay may kapangyarihan din upang magpapanggap na tulad ng isang anghel. Na mababasa natin sa pangalawang sulat ni Apostol Pablo sa taga-Korinto Kapitulo labing-isang bersikulo labing-apat hanggang labinlima. Ito ang sinabi, at hindi katakataka, sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay nga na ang kanyang mga ministro naman ay magpakunwari na waring ministro ng katwiran. Mismo si Apostol Pablo ay nagbibigay ng mataas na babala, na kailangang tayo ay umiwas sa mga mangangaral na nagkukunwari na nasa panig ng Diyos, ngunit mga ministro pala sila ng demonyo, ayon sa talata. Ang tanong, ano ang mga pamamaraan ng nasabing mga ministro na ito, upang makakakuha ng mga kaanib? Sa aklat ng Unang Pedro Kapitulo singko bersikulo otso, ito ang babala ng apostol. Ang dyablo, ang kaaway ninyo ay parang leon na umaatungal at aali-aligid na naghahanap ng masisila. Huwag kayong matatakot sa kanya at magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya sa Diyos. Ang talata ay naglalarawan na umiwas tayo sa mga aral ng dyablo, dahil sila pala ay mababangis, na parang mga leon na nagmamasid. Malinaw na ang mga mangangaral na ito ay handang ilinlang tayo mula sa katotohanan patungo sa kapahamakan. Ang tanong, paano po ba natin sila makikilala? Ano ang mga palatandaan na maaari nating makikita sa kanila? Kapag ang demonyo ay nanunukso, asahan natin na sila ay kaakit-akit sa ating paningin, at malumay ang kanilang pananalita, na parang hindi nakakabasag ng pinggan. Ngunit sa kanilang paniniwala ay malinaw nating malalaman na sila pala ay mga leon, ayon sa Biblia.
Unang-una, hindi nila pinangaralan ang krus ng Panginoong Hesus. Ayon sa aklat ng Filipos Kapitulo tres versikulo labing-siyam, ito ang sinabi. Sapagkat tulad ng madalas kong sinasabi sa inyo noon at ngayoy luha ang inuulit ko, marami ang namumuhay bilang mga kaaway ng krus ni Kristo. Ang mga kaaway sa krus ng Panginoong Hesus ay ang ibig sabihin na hindi nila ikinararangal ang pagiging Kristiyano. Taliwas ito sa pagtanggap at pagpaalaga ni Apostol Pablo sa krus ni Kristo. Unang Korinto Kapitulo uno versikulo labing-walo. Ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong naliligaw ng landas. Ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas. Malinaw na ang salitang kahangalan, na binanggit sa talata, ay madalas na maririnig natin mula sa ibang mangangaral, na umano'y ang pag-antanda sa krus ay isang malaking kahangalan. Subalit, nabanggit sa talatang ito na ang krus ay kapangyarihan ng Diyos para sa ating kaligtasan. At yan pala ang pinakamalaking bagay na kinakatatakutan ng demonyo. At walang iba kundi ang bininigkas na salitang, sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, sa panahon na ang isang Katoliko ay nag-antanda ng krus. Ito ang dahilan, na kapag ang isang tao, na gustong magiging kaanib ng tunay iglesia ng Panginoong Hesus, ay dapat siya ay bibinyagan sa pangalan ng Diyos na Ama, ng Diyos na Anak at Diyos na Espiritu Santo. Ayon sa kagustuhan ng Panginoong Hesus sa aklat ng Mateo Kapitulo twenty-eight versikulo nineteen. Ang pag-iwas ng mga mangangaral na huwad sa krus ni Kristo, ay isa lamang sa mga palatandaan na sila ay mga ministro ng Diablo, ayon kay Apostol Pablo. Kaya, dapat nating iwasan ang mga mangangaral na ito, dahil ayon kay Apostol Pablo, sila ang dahilan ng pagkabahagi-bahagi ng ating paniniwala, na mababasa natin sa aklat ng Roma Kapitulo labing-sais versikulo labing-siyete labing-walo, ito ang babala ni Apostol Pablo. Mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo, mag-ingat kayo sa mga pasimuno ng mga pagkakampi-kampi at sanhi ng pagtalikod dahil sa pagsalungat nila sa aral na tinanggap ninyo. Iwasan ninyo sila. Ang mga taong gayon ay hindi naglilingkod kay Kristo na Panginoon natin, kundi sa pansariling hangarin. Inililigaw nila ang mga may mahinang pag-iisip sa pamamagitan ng kaakit-akit at matatamis na pangungusap. Ito po ang malinaw na nangyayari sa mga mahihina ang pananampalataya, nabibihag, at naging alipin sa ibang mga mangangaral.
Ngunit, walang sino mang nagtatagumpay sa loob ng maraming panahon hanggang sa kasalukuyan, upang ito ay mapapabagsak, at ito lang ang nag-iisang simbahan na may tunay na kaugnayan mula sa nauunang mga Kristiyano, na pinatunayan ng maraming mga malalaking referensya katulad ng Young Students Encyclopedia, Volume seventeen, page two sixty-six, Isa, na nagsasabi, "The Roman Catholic Church is the most ancient Christian denomination, having its root in the first century," at sa aklat ng Compton's Encyclopedia and Facts Index, Volume twenty, page twenty twenty-four, ay nagpapatunay na, there were no separate sects or branches of Christianity, as there are today. The word Catholic is Greek, Katholis, meaning universal, a church where all Christians belong for the first one thousand years of Christian history. Iilan lamang ito sa mga nagpapatunay na ang Simbahang Katoliko ay siyang iglesia na kinakalaban ng pangangaral ng demonyo. Wala tayong makikita na ganitong kasaysayan maliban sa nag-iisang tunay na iglesia na tatag ng Panginoong Hesus sa Jerusalem.
Kaya, ang Kwento at Babala ay nagsumikap na makakagawa ng mga video na tulad nito upang bigyang babala at pagsabihan ang mga tamad sa pagsaliksik. Yan ang sinabi ni Apostol Pablo. Sa aklat ng Tito Kapitulo tatlo bersikulo sampu hanggang labing isa, ito ang kanyang babala. Pagsabihan mo ng dalawang beses ang taong sumisira sa inyong pagkakaisa. Ngunit kung pagkatapos mo siyang pagsabihan ng dalawang beses ay ayaw pa rin niyang makinig, iwasan mo na siya. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem. Ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.